Worth it pa nga ba pumasok dito sa Grab car ngayong 2025? So yan yung itatanong natin sa mga driver na matatagal na na bumibiyahe dito sa Grab car. Ito yung mga malalakas bumiyahe, baga mga veterano na sa pagbibiyahe dito sa Grab car. Kuya Shane, may tanong lang tayo dito. Worth it pa ba pumasok sa Grab car ngayong 2025?
Worth it naman na pumasok sa Grab car, no? Siguro ito, bibigay lang ako ng tatlong rules kung gusto niyo talagang pumasok sa Grab car. Number one dyan, dapat marunong kayo mag-maintenance ng kotse. Kasi yung ibabayad ninyo, sabihin na natin sa iba, yung mga basic maintenance, eh, pwede nyo nang gawin yan. Pangalawa, as much as possible, kung kayo yung may-ari, kayo rin yung driver. Siyempre, iba yung sipag ninyo eh, compare naman dun sa iba, di ba? Then last, hanggat maaari, kung kaya, cash sana yung kotse. Kasi yung tutubuin ng bangko, mapupunta na sa inyo yun.
Sir, worth it pa ba pumasok sa Grab car ngayon?
Hindi na.
Hindi na.
Hindi na pinag-iisipan. Pasok ka na.
Ay, hello.
Ito si Tong Beats.
Long Beach.
So, veterano to sa pagmamaneho.
Opo. Uy, hindi naman.
Worth it pa ba pumasok sa Grab ngayon?
Ah, nakadepende po 'yan. Nakadepende po 'yan sa ano, sa hilig ng tao. Kumbaga kung passion mo yung pagda-drive, pwede. Pero kung halimbawa, na-hype ka lang kasi ganito yung kitaan, eh, unahan ko na po kayo, hindi po araw-araw paldo. Minsan panalo, minsan talo, minsan patas lang. Kaya kung passion mo ang pagda-drive at mahaba ang pasensya mo, lalong-lalo na sa mga pasahero na iba-iba ang ugali at mga nakakasalamuha mo, nakakasabayan mo sa daan, mga enforcer. Pag lahat yan na mahaba pasensya mo at marunong ka makisama, eh, tiyak na tatagal ka rito. At kung nagpaplano ka at nasa iyo lahat yung sinabi ko, eh, pwede na, welcome ka rito sa TNVS community. So, ayun lang.
Ito naman, isang veterano sa pagbibiyahe. Sir, worth it pa ba pumasok ngayon sa Grab?
Oo naman. Sa mga gusto, worth it yan. Sa mga hindi, eh di talaga worth it yan.
Tama. Tsaka
Kung ayaw nyo na, kung gusto niyo ng pera,
dito pa tayo, pag wala na tayo dito.
oh, pag wala na kami, di na worth it. Yun lang yun.
Si Cap Danny TV. Sir, worth it pa ba pumasok sa Grab ngayon?
Depende kung gaano ka kasipag. Nasa sipag kasi yun eh. Pero kung ikaw eh hindi masipag, tamad-tamad ka, tsaka dapat passion mo ang isang ano, pagdadrive. Kasi pag hindi mo passion ang pagdadrive, masisiraan ng loob dito. Kasi minsan kasi matagal ang pasok ng booking, nakadepende sa lugar.
Si Sir Eduardo.
Yes, Pops!
So, tanong ko kung Worth it pa ba pumasok sa Grab ngayong 2025?
Ah, yes naman. Kasi ito yung pinakamaayos na platform and safety feature rin, syempre. Nandito pa rin.
Si Tol Gipon, si Idol to. Sir,
Oo, tol.
worth it pa ba pumasok sa Grab ngayon?
Kung may sarili ka ng sasakyan, worth it na worth it. At saka kung bayad mo na. Yun nga, pagka kukuha ka na ng sasakyan tapos papasok ka dito sa pagbiyahe ng Grab, wag mo lahat iasa sa pagbiyahe. Kailangan meron ka rin na other income na pwede pumasok sa'yo. Pero kung pipilitin mo, hahabaan mo ng oras sa biyahe, kaya pa rin naman.